Kung may ginagawa kang mahalaga, asahan mong magiging mahirap, pero yan ang patunay na nasa tamang landas ka. Ito yung mga salita na pinanghahawakan ko until now kahit ako'y nakakaranas na ng pagkatamad at huminto na lang sa kung ano ba yung ginagawa ko right now. Maricel Butad po, isang maceskartesabuhay. Gusto ko lang ikwento sa inyo yung struggle talaga namin mag-asawa. Actually, ako yung sobrang nai-stress, especially nasa bahay lang po ako and online seller, and madalas walang benta. Ganun talaga yung aking kinakaharap right now. At alam naman natin na marami tayong mga bayarin. So kami dito, kailangan namin talaga ng sampung libo mahigit sa monthly, sa mga expenses lang po yon. Hindi pa po kasama ang food doon. Sa mga, alam mo na kung ano yung mga bayarin dito, syempre rentals, kung ano pa man. So yun yung laging pinoproblema ko monthly talaga. Kasi asawa ko at ako, wala po kaming tinatawag na fixed income. Tama po. And asawa ko po ay nasa real estate agent po siya. And alam naman natin kapag ka walang benta, eh wala talaga din nakita, pumapasok. Ako naman, eh, yung kita ko is hindi pa talaga siya makaka-provide sa kung ano yung pangangailangan namin. So kulang na kulang talaga. Yun yung problema na sobrang nai-stress ako at nababalisa paano pa ang gagawin namin. At minsan ang nakikita kong solusyon ay ang mag-apply na lang ng trabahong muli. So last year lang nag-apply tayo, eh natanggap naman din tayo sa isang trabaho. Pero every time na pumapasok ako, sobrang, kumbaga hindi ako masaya. Yes, tama po. Kasi meron akong gustong gawin na kapag umuwi ako sa bahay, ang akala ko kayang ipagsabay. So yun pala, hindi ko talaga magagawa kasi sobrang pagod na pagod na ang aking katawan. So nag-decide ako na huminto na lang muna sa pagtatrabaho at bumalik naman muli sa kung ano talaga yung ginagawa ko na masaya ako. At dito pinanindigan ko na na kahit wala munang kita, no? Nag-usap kami mag-asawa, sabi ng asawa ko, kung ganyan ka palagi, kapag ka wala ka, kapag ka napanghihinaan ka, ihahanap ka ng mga bagay na hindi mo talaga gustong gawin, so ano nang mangyayari? Paulit-ulit na lang na ganyang decision. So, doon ko nakita yung solusyon na may pundasyon na tong asawa ko. For almost ten years niya dito sa real estate, walang benta, may benta, ganun ang buhay. Pero siya, andoon yung sobrang hawak niya yung why niya kung bakit ginagawa niya yung kanyang ginagawa kung ano man ngayon. So, yes, naka ilang taon na po siya, ten years. Ako nasa, sabihin natin six years na na hindi po na pumapasok para sa fixed income, kundi tatrabahuin kung ano yung gustong-gusto namin gawin. So, ano yung matutunan mo sa video na ito? Gusto ko lang i-share sa'yo na kung nasa sitwasyon ka man ngayon na hindi makapag-decide at sobrang nahihirapan ka dahil meron kang ginagawa na alam mo sa sarili mo na yan yung why mo, yan yung mahalaga, at naniniwala ka na sa tamang landas ka ngayon, ipagpatuloy mo po yan. Wala pong mawawala sa atin kung tatrabahuin natin. Yes, haharapin talaga natin ang mga sobrang nakakasakit sa puso, sobrang pagsubok, wala na pambayad sa bahay, wala na pambayad sa bills, nag-aaway na kayong mag-asawa. Kasi nga, syempre naman, di ba, yun yung mga kailangan natin na mga obligasyon. Pero at the end of the day, ano ba yung why mo? Bakit ginagawa mo yung isang bagay na kahit mahirap at naniniwala ka na nasa tamang landas ka? Naniniwala ako, kung nahihirapan ka ngayon pero masaya ka sa kung ano man ang ginagawa mo, hirap na saya, possible ba? Yes. Tanggalin na natin yung pagka nasa mahirap tayong sitwasyon ay hahanap tayo ng mga bagay para masolusyonan agad yon na panandalian. So, ang sinasabi ko dito, long game na talaga. No, pang matagalan na, pang long term na, ganon. Sumali ka na sa ginagawa kong community, ang Masiskarte sa Buhay. Dito po ay tumutulong tayo sa mga masiskarte sa buhay content creator na makapag-create din ng produkto. Yes, ang sarap pakinggan na makakreate ka ng isang produkto pero hindi sasakit ang ulo mo dahil hindi ka magaling sa technology, sa social media. Well, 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 sasagutin natin lahat yan sa community natin. Kaya sumali ka na dito. So yun lang, bago ko tapusin ang video na to, always remember that success start when you decide to begin. So kung meron ka man ngayong pinoproblema at naghahanap ka ng solusyon at gusto mo nang mabago talaga yung landas mo na sa tingin mo ay hindi ka papunta doon sa kung ano yung pinakagustong gusto mong mangyari, well, kahit mahirap, harapin mo na yung mga bagay na mag-a-align sa why mo talaga. Yun lang, don't forget to follow me mga social media account sa aking TikTok, Maricel Butad, sa aking business page, Tindahan ni Masi. Nag-o-offer po tayo dyan ng mga wearables katulad na lang netong Yuna uh, print ng cup, decide sa t-shirt, and then begin sa ating tote bag. So yun lang. Bye-bye!